Hello guys, gala muna tayo dito sa UAE na mall, guys. Dito kasi sa ibang bansa guys, gabi sila lumalabas. Kasi nga gabi yung ano nila, time na iwan ko, mag-shopping ganyan. Tulog kasi sila sa araw kaya sa gabi sila lumalabas. Dito guys, ang ganda-ganda talaga ng <clears throat> lugar, ang laki-laki guys. Ang laki-laki ng mall nila. Dito sa flower sections, makikita mo dito ang dami-daming mga iba't ibang klase ng mga bulaklak guys. Mahilig kasi din sila sa mga yung mga artificial na mga bulaklak pang decorations sa mga bahay. Yan, ang dami-dami mga decorations at mga pabango dito guys, ang dami-dami. See? Wow, ang ganda-ganda ng mga artificials na bulaklak guys. Iba't ibang kulay. Para siyang fresh tingnan pero hindi siya fresh. Artificial siya guys. See, ang ganda-ganda talaga. Parang walang katao-tao dito guys. <laughs> Kaunti lang yung tao dito.